Ay, nako, mamimiss ko itong M R T ng Taipei. Guys, ito ang M R T ng Taipei. Isa lang to sa mga station. Yung way ng bahay ng amo ko, red line. Kasi by colors ang mga ruta dito ng mga M R T. Ayan, pag meron nang nag, uh, aano na ilaw sa ganyan sa taas, yung kagaya ng green, ibig sabihin may padating ng tren. So, ayan o. Oh. Nag-blink na yung ilaw sa taas, yung green. So, dito ako sa kabilang ito. Ayan, sa kabilang side na yan, nag-blink na rin. Ibig sabihin, meron ng padating na tren. Yan. Ayun na, dumating na yon. Papunta yun ng Taipei City mismo, yung pinakasentro. Kagaya niyan, Taipei Main Station. Yung way ko, ayan, ito, itong way ko na to, papunta naman yan ng Taipei one oh one. Ayan, red line. Dito ako sa red line. Red line din yung kabila. Papunta namang Tamsui M R T Station yung kabila. Ito, pangalawa kami sa last station. Ayan. So, dito ako sasakay. At saka guys, dito ay disiplinado ang mga commuter. Ayan. Aantayin mong lumabas. Ayan. Pag, pag, uh, maluwag, aantayin mong lumabas yung galing sa loob ng tren saka kapapasok. So, eto guys. So, yan. Priority ang mga P W D, senior, buntis sa mga upuan. Pero pag maluwag naman, pwede kang umupo. So, ayan na. Ganyan dito sa loob ng M R T. Ito ay nasa mismong Taipei City. Mamimiss ko ang Taiwan, ang Taipei. Napakadalang kong maglumabas naman. Kasi kahit linggo-linggo ang aking day off, hindi ako lagi lumalabas. Nasa bahay lang ako, nakas, naka, nagpapahinga kahit off, off natin. So, ayan, kada station, titigil. Ayan. So, ganyan lang dito guys, ang uh, transpo. Transportation. Isa lang, isa lang to sa mga transportation. Maraming way, ways of transportation ng Taipei.
Yan, meron pa yung bullet train. Palabas ng Taipei naman yan, ang biyahe. Mga paprobinsya. Bukod pa yung mga usual na train. Bukod yung bullet train, bukod din yung mga usual na train. Bukod pa itong M R T, yung underway, underground, uh, yan, M R T. Tapos meron pa yun sa taas, kagaya sa atin yung L R T. Ganyan. So, napakaraming ano nila. Ito na yung station ng, dito ako bumaba. Ayan o. Oh. So, maluwag ngayon, hindi rush hour. Rush hour kasi kapag mga, mga five, mga pahapon na, yan hanggang gabi, yan, mga rush hour na yan. So, ayan is, ang dito guys, ang, uh, siguro yung ilalim ng lupa ng Taipei, ng Taiwan, baku, ano na, butas-butas. Napakalalim. Ilang level to ng escalator. So, ayan no, first, first pa lang yan, first level pa lang yan. Yan. Tapos dito, ang mga escalator, merong, huwag kang basta-basta sasakay. Kailangan may etiquette yan. Dito sa right, yung, in, kung yung ayaw mong maglakad. Sa left, huwag mo yun haharangan kasi yun yung mga nagmamadali, yung mga umaakyat. May elevator etiquette dito. Escalator pala. <laughs> Iba nga palang elevator. So, ayan o. Kapag may red na ganun doon sa booth, ibig sabihin hindi yun working. Yan, doon ka sa green magtatap. Ayan. So, yan. Itatap mo lang yung I C card. Tapos, pwede mo yan gamitin sa pagbili. Aanuhan mo yan, lalamanan mo, magdidepo-, dideposituhan mo. Ganyan na halos ang ano ng ano dito, pagbabayad, mga I C card na. Madalang na yung gumagamit ng coins. Pero pag mga single journey, yan, pwede. Yan. So, dito ako lalabas, dito ako mag-i-exit. So, guys, kita nyo yun, no? Galing ako doon sa ilalim. Isang sa ibalalim. Tapos yan, aakyat pa yan. Maano pa yan, ha? Itong station na to, hindi pa ito yung kalaliman. Merong isang station ito na, Diyos ko po, mapapagod ka sa kasasakay sa escalator bago ka makarating sa ibabaw, sa exit. So, ang haba na ito. Maikli pa nga to eh, kasi yung isang station dito, ay grabe.
Grabe na. Parang abot ka na ata sa impyerno, napakalalim. Ilang paikot-ikot na escalator ang iyong dadaanan na pagkahaba-haba. Kaya ako'y madalang lumabas. Kasi dito sa Taiwan, napakalimit maglindol. Ako bagay natatakot. Baka mamaya abutan ako ng <laughs> lindol na naandyan ako sa ilalim. Pangkaraniwan dito ang lindol eh. So ayan, isa na namang escalator. Bago ka makalabas. Maikli pa lang to yung mga escalator na yan. Yan oh. So yan, exit na ako sa labas na. Dito na yung place ng lugar ng amo ko. Mamimiss ko ang Taipei. Napakatagal kong nanatili sa Taiwan. Nasa dalawang dekada. Ayan. Nakakamiss din naman.